Parang malaki. Marami palang mga makikain. <laughs> Ano pangalan mo?
Bayota.
September ba ma? Akong kuan din ako.
<laughs> So, good morning guys, no? Uh, actually guys, nag ano ko kanina guys, nag-exercise ako tapos nag-fasting ba. So, meron kasi akong nalaman guys na may birthday ngayon dito sa Enoshima, Japan. So, kaya parang feel ko lang, no? Feel ko lang na pumunta. Um, <clears throat> hindi naman ako makikain. Hindi naman ako talaga uh, pataka nga kumakain sa ibang bahay, pero abot kasi doon sa bahay ko yung ano ba, yung amoy ng ano ba, lechon ba. Doon yung bahay nila, doon yung amin. Saktong-sakto guys, no, nagfasting pa naman ako. Pero i-check ko lang guys kung maganda ba yung or masarap, masarap ba yung kanilang niluluto. I-check ko lang, no. Kasi hindi talaga ako gan- ganyan guys, namuburaot ng pagkain. My birthday. Hindi. Hindi guys, napapasting talaga ako guys. Ay, mas. Ay, mas.
Parang kilala ko to.
Anong puto? Anong puto? Hindi ako nagbibinta ng puto. Ito pala yung mga...
Vlog man ta?
Oo. Anong luto mo?
Ay, shout out sa'yo. Hmm, lechon.
Lechon. Anong pangalan mo?
Bayota.
September ba man?
Kajut, ah, Bisaya sabi.
Kay akong kuan din ako.
<laughs> Lechonero. Shout out naman dyan.
Shout out.
Sa ating, uh, ay, Tojoy, Tojoy. Ko namin shout out kay Rodel.
Shout out sa mga taga Akitsu Boy.
Oh, hayo.
Master Chef
Oh, hayo.
Molong.
Hey, Kuya Ryan, happy birthday.
Oh, ay, happy birthday.
Ikaw sa ito ah.
Oh, yun. Ay, ah, ito pala yun. Ichibang pala to sa ano, Kosan.
Ay, grabe talaga.
Ito mga ichibang sa Kosan. Dito pala yung mga kasamahan natin guys.
Oy, kabayan.
Ay, ano sa mga mo ari diri?
September ba man?
Kajut, ah, Bisaya sabi.
Kay akong kuan din ako.
<laughs> Ay, ay, ah, shout out sabi, shout out sabi kay namakal ko diri. <laughs> Shout out kinamo.
Hmm.
Oh, taga-Arpili daw. Oh. Shout out mo, mamakal sa kajutay diri. Ay saba ta to na.
Hmm.
Oh, makal, makal mi diri.
Hmm. Pakal lagi nag nag ba pista ba pista.
Pista, pista.
Ya.
So, wala pa palang luto guys. <laughs> Ito yung ating ano. Anong tawag dito? Lit, lit, lechonero. Lechonero. Shout out naman dyan.
Shout out
Yun, no? Shout out.
sa Team Barubal.
Team Barubal. Yung birthday boy. Saan yung birthday boy? <clears throat> Wala pa palang luto guys. Kala ko meron. Hindi tayo maganda kung magugutom tayo nito. Ay, shout out, shout out, shout out naman dyan sa ating, uh, ay, to join, to join.
Shout out to join.
<laughs> Hindi pa pala luto yung ano guys. <laughs> Timing pa naman, nagfasting ako. Ito yung mga, ah, ito yung mga, ano, warriors. Nahanap natin yung ano. Uy, may ibang, ano ah.
Ibang putahe.
Ibang putahe ah.
Bayota.
Ito pala si uh, Rodel. Ito yung bago namin shout out kay Rodel.
Shout out sa mga taga Akitsu Boys.
Ay, Akicho Boys. Ano na? Tara na.
Tara na, dito na.
<laughs> Sa kursa na. <laughs> Ah, ito yung aming master.
Oh, hayo.
Master Chef.
Oh, hayo.
Molong.
Shout out, shout out.
Ichibang. Ichibang to sa shipyard namin guys. Number one. Saan mo, saan mo to ilagay? Meron tong paglalagyan. <laughs> Siyempre yung manok ko. Kala ko guys, naluto na guys. May exercise pa naman ako. <laughs> Timing na timing yung fasting ko guys. Parang malaki-laki yung kainan to ah. Timing pa naman, nakapasting ako. <laughs> Oh, <clears throat> wala pa guys eh. Medyo ma naaga ata tayo. Na, na maaga, medyo, medyo maaga ata yung dating natin. Medyo maaga. Ito, ito may may mga NAMAKALS din, oh.
Oh, Tuburan, shout out sa taga Tuburan. Naglitson, naglitson mi nga karon kay pista, pista og na birthday.
Pista birthday anniversary.
Tuburan, anniversary sa anniversary.
Anniversary ko rin oh, anniversary. Peace.
Oh, shout out mo diya sa Tuburan o Toledo.
Oh, shout out. Ay, ito pa yung ating ano.
O gusto kayo magbira, punta kayo dito.
Oh, punta kayo dito.
Oh, pwede ra. Walang limit sa kain.
Oh.
Oh, walang walang kan, pwede kayo.
Oh, yun. Oh, yun sila. Ah, guys, luto-luto na daw yung lechon, guys. Kala ko ako lang yung makikain. Marami palang makikain dito, guys. Oh.
Kakain din ako.
Grabe yung mga makikain. Oh. Marami pala kami. Kala ko ako lang, guys. Ito na pala mga kasama ko. Ay, ay.
Shout out.
Marami palang mga makikain.
Shout out. Oh, kakain lang kami dito.
<laughs> Akala ko.
May kakain lang kami. May kakain lang.
Oh, makakain daw sila. Oh, makakain daw sila. Oh.
Eh, pakita mo doon yung kakain natin. Pakita mo.
Akala.
Ang daming mga makikain. Oh, ang dami. Oh my God, akala ko ako lang. Ito guys, oh. Sus, akala ko ako lang makikain. Ay, Patrick, malakas oh.
Ito yung number one, ito yung number one.
Ay, ito.
Dahil mga, dahil mga pulubi sa
Hindi, hindi man namin akalain na mara- marami, kala namin konti lang ba?
Hmm.
Mm, timing, timing kasi kasi timing ba na may kakain ba? Gutom, gutom na, gutom na kasi, gutom na guys. Tingnan, tingnan mo yung ano guys. Oh.
Diyan ka, malaki ka boy.
Oh. Timing, timing pa naman yung ano ko, fasting ko, fasting.
Pang Juba rin ba?
Bayot, bayot.
Ay.
Ay, grabe yun. Nag-zero. Kumain ka na. Ah, grabe yung ano, no?
Sarap na lechon, idol.
Ano sila guys, oh? Happy. Kumanta kayo kasi para makakain kayo.
Markay, Markay! Happy birthday to you! Markay, Markay!
You know, you know. Grabe guys. Guys, ang sarap ng pagkain. Yung inasal guys, huwag mong pukusan yung cake guys.
Kain kudasai! Onegaishimasu!
Ayan, gutom na, gutom, gutom na sila oh. Tignan mo yung mga mukha, yung mga gutom oh. Yung mga gutom oh. Grabe mukha, mga gutom.
Oh, isa may birthday maglilista nito ah.
Gutom na sila guys oh. Gutom.
Kay Kuya Ryan, happy birthday.
<laughs> Oh, ay, happy birthday.
Ikaw magsa ito ah.
Oh, yun oh. Guys, may, may mga gutom na sila guys oh. Grabe guys oh.
Kay Jutay na bala.
Grabe oh. Da, da, oh, iyak.
Walang iyakan!
Walang iyak ko, walang iyak ko.
Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Huh? Wag, wag, wag. Yung ano.
Yun!
Hmm.
Yun!
Grabe mo. Grabe, gutom na gutom na ako guys. Gutom na gutom, gutom na ako.
Anniversary! Yun!
Hmm.
Happy anniversary!
Yes, yes.
Bukari, shout out baka naman.
Oh, shout out. Oy, baka naman.
Kajutay ah, Kajutay.
Oh, sponsor, sponsor. Sponsor. Yan.
Ay, nabuburaot, nabuburaot. Atak mga buraot. Ay, grabe oh.
Oh, oh, oh. Oh, atak, atak.
Mga buraot.
Oh, oh, oh.
Ay, ito. Ay, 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 ay,
Arat na, arat na! Arat na! Ayaw, ah, ayaw matak. Wala, ayaw na lang matak kay Ray. Wala nang beer eh.
Sumain lang, gutom na gutom sila guys, oh.
Ah, kain na na, kain na, kain na.
Gutom, gutom. Kain na to, gutom na. Gutom, gutom, gutom na. Gutom, gutom, gutom. Hey, shout out, shout out, eh, mga gutom na, mga gutom. Shout out sa mga namburaot dyan.
Tira mo.
Ay, ay, grabe oh. Grabe oh. Oh, la, grabe oh, la. Ay, sige, kaon, kaon. Kaon. Ay, hindi talaga ako kumakain ng ano, ng tawag dito, ng, ng baboy. Hindi talaga ako kumakain.
Grabe naman ang laki, sir.
Wala, nakitaan, hala, nasakpan. Hala, nawagtang ang liikog.
Sunod ako sa bulsa. Paano to ano? Hiwain.
Andito yung bawal na bawal.
Hmm.
Pahingi daw si Sensei.
Par,
Grabe.
ito, hiwain, lagay mo lang muna dyan.
Ito po.
Protection, sensei.
Ah. Hindi talaga ako kumakain ng ano guys, ng...
Relax lang ha, dahan-dahan lang.
Hindi talaga ako kumakain ng lechon eh.
Tingnan mo, oh, tiyo, butig-butig oh.
Ay, grabe yung butlig ko, la. Grabe yung butlig ko eh.
Oo, oh, grabe, grabe mo talaga yung butlig.
La, ang but...
Di, butlig nga, pawis nga, butlig-butlig yung pawis.
Iba yung kulay ng butlig oh.
<laughs> Kaya nga, iba-iba, kakaiba yung butlig niyo.
Ay, hilo.
Oh, grabe yung pawis.
Ah, hindi na po kami tumatanggap ng bisita. Close na po yung amang ano. Wala pang laman, wala.
Wala pa.
Wala, kawawa naman. Oh.
Kawawa.
Ay, wala pang laman.
Wala pa.
Uy, mga wala pang laman, pwede na kayo umalis.
Mga pulubi ba?
Sip-sip, sip-sip, ba, sip-sip. Wala kasi, wala pang sahod kasi, sip-sip.
Kain, kain ka na, idol.
Mamaya na, mamaya na. Yung, yung mga matira dyan, akin na yan.
Tutukan kita, idol.
Labas nyo na yung plastic.
Ah, lechonですね。あ、美味しそう、美味しそう。あ、lechon, 美味しそう。あおー。
食べよう。食べよう。えいえいえい。食べよう。
おい、ありがとう、ありがとう。
ありがとう。
おい。あ、はい、ありがとう。Yes, arigato, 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 arigato. Hindi ka ako kumakain ng lechon. Ay, arigato.
うん。
Dul, kinagat mo to, Dul?
うん、美味しいよ。
Cut natin.
Ah, bito, pwede, pwede na to pang ano, Dul, ah.
John, dito John, sa akin John.
Grabe kasi, hindi pa ako naka, hindi pa ako nakakain kasi ang daming mga ano. Hindi pa ako nakakain, guys. Marami kasi sila, guys.
Naluto na.
Ay, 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 dito na sila, oh. No? Grabe, walang rice-rice ba? Yun yung sekreto. Kapag nasa birthdayhan ka, puro ulam.
Walang rice. Oh.
Grabe, oh. La! My God! Ang liit lang ng subo niya, Joe, no? Wala na? La, grabe, oy.
Mm.
My God. Sige, sige. Nagkaano ko, nagkaano ko. Ah, grabe, crispy na crispy, oy.
美味しい。
Oy, see? Oh, nani kore? Hmm, ya, ya, daijobu, daijobu, daijobu. Oh, grabe, guys. Uy, la, grabe nila, oy.
Hindi, wala na siyang problema sa akin.
あの
Ano na yan?
え、でもユージが知らなかったろ。
Yan, tapos ano ba?
Yan, ano,
Sarap ng buhay.
Ito yung, ito yung diskarte.
Ang pulutan. Ang pulutan.
Hindi ka kakain kapag marami pang tao. Pag, pag wala ng tao, diyan ka kakain kasi solo mo na lahat.
Ano? Ay,
Ima toshi natta yo. Wakai toki janai.
Ano kasi yan dati?
Maraming
Jutay!
Hi! Hi, ma'am.
Lagi kita nakikita sa
<laughs> Peace pa TikTok.
itlog everyday.
Ah, Bisaya, ay. Ano?
Bisaya, Bisaya.
Bantog na mga gwapo.
Ano, Chikairo na mo.
Ah, grabe, eh. Grabe, asa mo kayo no? Ikura, kura desu ka?
Ako mang. Pero ako mang. Sabi ko nga sa'yo, pag kami tatawag na babae, sabi niya, Mama, sabi ko, yung babae ko.
Takmay, takmay.
At least ikaw yung Indonesia, may anak Hindi na anak
インドネシアはね、あれはね、子供はあるけど、俺の子供。